Umuulan na. Magkakatubig na mga tol. Ano yung sa unahan mga tol, may tubig na on nang makita natin. Kanina wala pang tubig yan, ngayon mayroon na. Siguro maghanap na ako ng mailagay dito. May laman naman ito mga tol, pero konti lang. Uh, dito ko ni pinakawalan, oh. Dito sa mainit. May karpa dito mga tol. Ano, medyo malakas-lakas yung ulan mga tol. Hapit na mag-abot ang tubig, oh.
Ha?
Hapit na mag-abot ang tubig. Andito tikas, ano yung tubig? Ayan mga tol, oh, medyo malakas ang ulan. Mag-alauna imedya pa. Ganito talaga mga tol pag ano ang ulan, mga ganito kalakas. Pag umabot ito ng ano mga tol, mga hanggang ala, mag-alauna imedya pa. Pag umulan ito ng ganito hanggang mga alas singko ng hapon, wala na, punong-puno na ito. Magkakatubig na yung fishpond natin mga tol. Yun mga tol, oh. Mga tubig na.
Ang daghan sa tubig ko.
Andito spikas, ay nanay sulod, andito oh.
Ha?
Oh. Sudla na.
Okay. Tangan ba dito?
Ang naniginig mga isda, buhi.
Delikado Delikado kayo magalingan na di ba?
Ha?
Magalingan na ano ba? Kaya dikit kali ko ano dito.
Di gyud. Yo.
Laira po dahil, bahala ka na basta sa
<laughs>
Lang analin, magpapawag pala ako, balik sila o kanang sabi daw. Nagkakong tubig tayo.
Ah, tubig yan. Oh, palit og kwarta.
Nagkuha lang kami pag ino na kulang, isang dito.
four hundred sa Shopee.
Ha?
four hundred sa Shopee.
Grande na ron?
four hundred.
Ya, nalang sa five hundred, kasi siya mo. Mag-shipping ko ka.
Murag free shipping man to, pero naa siguro ginay.
Ako kahit hindi ka biyahe, anak.
Truck may lang ibiyahe ko dana dayon. Kanang pag-ari dire mo nay
Ah, dili mo palit og daga, dili mo palit og daghan. Dili mo biyahe og kamay ra.
biyahe truck biyahe biyahe ana na ana na iambak sa tubod dayon. Naman lang tubod ilahang budiga. Gikan sa tubod padulong dire mo na problema.
Ay, mo kaya mo ko kami. Di masabta, madaot ang ang iyang. Kuha. Kung madugay ro magbutang ko lang din ang ito. Kung saan yung luoy ro, luoy karon. Kung nauli ang sa analin.
Hmm?
Dahil nauli ang sa analin.
Ano ma'am?
Dagan mo itong luto ito?
Daghan. Ito lagi pa nito.
Ayaw ko sa bukas mo rin ako.
Wala na.
Na, butan kay siya ron. Butan kay siya.
Kiya.
Siya man na itong inom ko mga bayan.
Ah, oo, ta, hayang-hayang ra dito.
Sayang dito.
Udah mo mo kalibang iyahan eh. Anong saging?
Dumdum rumigna.
Ha?
Mudumdum. Ulan na, ulan. Ah. Dito tayo sa taas mag-video. Diba? So, ayan ang mga tol, oh. Lumakas ang ulan. Dumating na ang hinihintay ko mga tol. Na magkakaroon ng tubig ang ano, fishpond. Yan mga tol, oh. Ikaw bumagsak yung tubig. <coughs> Yan mga tol. Yan sa dulo mga tol, oh, may tubig na rin. Bali ano ito mga tol. Mm, butas dito mga tol. Anim to lahat mga tol. May isa doon sa taas. Sa unahan. I-upload din ito mga tol sa YouTube channel ko mga tol. Hindi pa na ako nakapag-upload ng video. <coughs> Kaya i-upload ko to. Hmm, bagsak dito.
Yan mga tol, oh, hindi ko pa na ano mga tol, na linisan. Yan ah, may mga ano na lang na tubig, kunting tubig. Hukayin ko pa sana yan mga tol. Inabot na ng ano. Unti-untiin ko na lang yan pag may oras ako. Bale, yan na lang mga tol. Ito, paikot ito mga tol ang nahukay ko. Hanggang doon sa dulo. Yan, makita natin sa ano, yung may tubo. Diyan mga tol, may hukay na yan. Paikot yan hanggang doon sa dulo. Yan dyan oh. Hanggang dyan dito sa likod. Ang daming malunggay dito mga tol oh. <coughs> May kunti din akong okra. Saka yung talong ko mga tol, mga maliliit pa, may ano na yan. May tanim na yan dyan, dyan sa dike mga tol. Dyan oh. Paikot yan mga tol. Okra ang nilagay ko. Hanggang doon sa dulo, paikot na yan. Ito. Ditong banda sa loob mga tol, ano ang nilagay ko yan? Ah, talong. May tinanim na ako. Hindi pa na tanim lahat. Yung nilinisan ko, may ano na yan. Kulang pa sa linis. At dito mga tol, yung niyog na yan mga tol. Yan o. Na paikot na yung niyog na yan. Sa kalagitnaan, bawat puno ng niyog mga tol, ano. May tinanim ako dyan na lansones.
Ayan mga tol, oh. Bibo ng baki. Nabibo ang mga baki.
Puno oh. Hindi ganyan ano.
Lalom na. Ah. Mga tol, oh. Hanggang dito na lang tong video na to mga tol para hindi masyado mahaba. Paki like and share na lang mga tol. Paki-subscribe sa YouTube channel natin. Baka naman isang pindot lang. Saka comment na rin kung yung mga, mga magaganda naman.
Madalang lang yung ano upload ko mga tol. Hindi ako nakapag lagi nakapag-upload sa YouTube kasi ano, uh, dito mga tol, wala akong signal dito. Sa bahay na to mga tol, oh. Punta pa ako sa ano, kabilang barangay sa anak ko, doon may signal. Ano lang kasi yung gamit dito mga tol, uh, wifi na SIM, maglolod pa. Malayo din kasi ito sa kalsada at saka ano, yung medyo mahaba yung linya pag magpalagay ako ng P L D T landline dito mga tol. So ang ano na lang, yung by load na lang yung ano ko, SIM card na lang ang gamit. Malakas din dito ang ano mga tol, yung signal ng four G. Kaso rin wala akong load, hindi ako nakapag-load, walang budget. So hanggang dito na lang tong video na to mga tol. Sana susuportahan pa rin ninyo itong mga video ko. Baka naman makapa isang pindot lang sa pag-subscribe. Ito mga tol, siguro sa mga ilang araw na lang, subukan ko magpa-paitlog ng hito mga tol. Ibibideo ko rin. May breeder ako na ano, subukan kong magpapaitlog ng hito para rin hindi na ako maghanap ng mga fingerlings. Sana mga tol magtagumpay yung plano ko. Kahit mga thirty percent lang, okay na sa akin. So ayan mga tol, hanggang dito na lang to mga tol. Bye bye.